Happy Mansari. Love.
Oh yeah.
Love you. Yeah. Take care dyan. Thank you po.
Happy birthday, love. Thank you. Thank you, tinulungan mo ako.
Salamat po.
Magandang araw po, Sir Raffy Tulfo. Nanawagan po ako sa inyo, matulungan niyo po ako. Overwork po ako sa amo ko. Anim po yung anak. Nang dahil sa plantsa po, yung katawan ko po nagpasma. Ito po namamanhid yung mga paa ko, mga katawan ko. Parang awa niyo po, Sir Raffy Tulfo, tulungan niyo po ako sa hinahinaing ko. Parang awa.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Joanna. Gaano na po kayo katagal dyan sa inyong employer?
nineteen days po ako dun, sir. Pang-apat ko na po yun na amo.
Ang sinasabi ninyo, kayo po ay overwork.
Opo. Opo, overwork po, sir.
An- ano po ba yung mga pinagpapagawa sa inyo dyan?
Anim po yung anak. All around po, sir.
<clears throat>
Eh, hindi ko po, bumagsak talaga yung katawan ko, sir, dahil sa pagpaplantsa. Sobrang dami po talaga. Nag-send po ako sa partner ko ng mga picture ng basket. Ang lalaki. Araw-araw po yun, apat na basket, limang basket. Sa isang araw po, dalawang beses po ako nagpaplantsa, umaga at gabi. Tumatayo po ako ng dalawang oras mahigit. Tapos minsan po, nahihinto ako dahil tinatawag po ako ng amo ko, magbabasa po ako, maghuhugas po ng bata, magpa- maglagay ng pampers, minsan po magpapaligo.
Okay.
Kaya po doon bumigay yung katawan ko po.
Yun po, no, yung gawain po ninyo sa isang araw, you are overworked. Ma'am, kamusta po kayo?
Nanginginig po yung buong katawan ko, sir. Tapos hindi pa po naniniwala yung agency ko. Kagabi binalik po ako ng employer ko. Pinagalitan pa po ako ng syudani doon na manager yata doon sa agency namin.
Te-
Sinabihan pa ako, demonyo daw ako. Kinausap ako ng amo kong lalaki, sinigaw-sigawan po ako. Sabi niya sa akin, wag daw akong ibalik hanggat hindi daw ibabalik yung pera niyang buo, kahit piece, kahit one real lang daw yung kulang, hindi daw ako ibabalik, sabi niya.
Okay.
Tapos ngayon po, sir, tumawag po ako sa agency. Tapos nagalit pa po sila, sabi nila sa akin, sabi mo, okay ka na dyan.
<clears throat>
Sabi ko, okay naman ako dito. Sabi ko, gusto ko magtrabaho. Anong gagawin ko? Katawan ko yung kusang bumagsak dahil sa pagpaplansa, pasmado ako. Sabi ko ng ganun.
Pero nung binanggit po ninyo sa agency or sa amo ninyo itong uh, nararamdaman po ninyo, meron ba man lang nag-offer na kayo ay ipakita sa uh, doktor
Kasi po,
Wala po, wala nag-offer.
to to confirm man lang?
Kahit po yung um,
Kung hindi ka paniwalaan, edi doon tayo sa doktor.
kahit po yung amo ko, sir, wala, hindi naniniwala. Nag, nagbibiro lang daw ako, nagsisinungaling lang daw ako, sir.
In, in other words, ang tingin nila eh nag-iinarte ka. Ganon lumalabas.
Opo, Arte po ako, hindi sila naniniwala.
ganun na lang.
Okay.
Actually, sir, nasa F R A na po siya. Ready for ano na po, uh, repatriation and settlement. Uh, pauuwiin po siya and ticket na lang po yung uh, inaantay to uh, para mapauwi po siya ngayon.
Okay.
Nasa, na, wala, wala na po siya sa employer. Nasa custody na po siya ng ating ng aming F R A.
Nasa accommodation na ba etong si Ma'am Joanna?
Yung foreign agency pa. Yes. Yes po, wala po siya sa employer as of.
Okay.
Nasa, nasa F R A na po.
Well, the, the, sige, uh, Ma'am Arlene, it's good na you were able na to rescue etong si Ma'am Joanna from her employer. Okay, that's one thing.
Yes po.
Pero syempre, alam po natin na hindi lang naman yung employer yung nirereklamo po niya.
Yes.
Meron na rin siyang nararamdaman. In other words, kumpletuhin po sana natin, no, yung assistance na ibibigay natin kay uh, Ma'am Joanna.
Uh, yes. Yes.
Meron siyang medical concerns.
Yes.
Okay?
Yes, attorney.
So sana bago po natin ipalipad papunta ng Pilipinas etong si Ma'am Joanna, eh siguraduhin po natin na uh, she is fit at the very least to travel. Nagawa po ba natin yon, Ma'am uh, Arlene?
Yes po, attorney. Lahat po yan ay uh, ginagawa naman po namin para po siya ay maayos na makauwi po. Actually, attorney, naka-apat naman siyang employer na nakailang balik siya sa F R A namin.
Opo.
So, y- y- kaya yung condition niya na sinasabi niyang hindi siya pinaniniwalaan, kasi from the first employer to the fourth employer naman po, yun po talaga lagi siyang may problema. So kami naman po, hindi po kami nagpapabaya. Kaya bakit po siya naka-apat na employer? Kasi every time na may complaint po siya, nire-rescue po namin siya para ibalik sa agency. Hindi po, hindi naman po kami nagpapabaya or hindi namin po siya pinababayaan.
Okay, okay.
Hindi, ah, kasi sa case niya po kasi, hindi po siya nag-i-stay ng matagal sa isang employer.
Ma- Ma'am, okay, ganito, no? Uh, I, I understand, no, yung uh, sinasabi po ng kanyang agency, pero I, I was just informed right now na eight years na po siya, no, na bilang O F W. So kung kung sa eight years na yan ay nagkaroon po siya ng uh, apat na employers, ibig sabihin two years per uh, employer, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Pero in any case, in any case, no, uh, Ma'am Arlene, eh kung hindi ba, kung tayo po sana eh nagdududa dun sa karamdaman ng ating O F W, eh instead na palabasin natin, kasi syempre naka, masama rin pakinggan, no, pag sabihin po ninyo na nag-iinarte lang ang tao na yan.
Yes, sir. Yes, sir.
I think the, the best way to do it, to confirm it rather, is to uh, bring him or her to the medical facilities and let the physicians make the proper diagnosis.
Ah, yes, sir. Actually, hindi namin sinasabi, sir, na nag-I N R T siya. And yung sinasabi niya, sir, na eight years, ibang agency po yun. Sa ngayon, hindi niya pa po tapos yung contract niyang two years sa amin, sir. Na-deploy lang siya ngayong January twenty-three dito sa aming agency. From January until this month, Ibig sabihin, sir, wala pa po siyang five months. Two months since January twenty-five po siya na-deploy sa amin, dito sa amin, sa agency.
Yes, yes, opo.
In this case, sir, hindi po namin sinasabi nag-i-N R T siya. Why, sir?
Yes.
Kinukuha namin siya doon sa mga employer once na may complaint siya. Yung last employer niya na sinasabi niya na hindi siya pinaniniwalaan na may sakit siya, which is na umalis po siya dito, it's fit to work po siya kasi hindi po kami pwedeng mag-deploy na may sakit. And lahat po ng employer na pinag-complain niya, ginagawa po namin yung part namin na i- i- kunin siya doon kasi may reklamo siya. Ibig sabihin, hindi po kami, sir, nagpabaya kaming agency sa kanya.
Sa first employer ko po, yung, yung nag-sponsor talaga sa akin papuntang Doha, yung bata doon ay three months yata o four months. Ngayon, wala akong sariling kwarto doon, ma'am, walang pagkain. Natutulog ako sa kwarto kasama yung among babae at saka bata. Sa lapag lang ako natutulog, sa sahig lang, ma'am. Kaya nagpabalik ako sa agency. Ngayon, yung pangalawang amo ko, ma'am, nagtiyaga ako doon kasi ang usapan sa agency, laba, plancha, linis lang ako. Pagdating doon, ma'am, pinapagawa ako ng mga sweet. Hindi ako marunong gumawa ng sweet. Umabot ako ng fifteen days doon sa kapakikiusap sa amo ko na, madam, kung anong pinag-usapan natin sa agency, yun lang gagawin ko, parang awa mo. Sabi ko, hindi ako marunong maggawa ng sweet. Tapos nung nag-try ako gumawa ng patayer na yon, pinagalitan ako kasi nga hindi ako marunong gumawa. Ngayon, sabi ko, sorry madam, sabi ko, gagawin ko ang best ko kasi ayaw ko nga bumalik sa agency. Ngayon, hindi talaga nagustuhan yung gawa ko ng sweet. Ngayon, yung pangatlong amo ko naman, ma'am, hindi ko naman alam kung anong dahilan. Basta pagdating namin ng amo ko galing hospital, kinabukasan, pinabalik niya na lang ako sa agency kasi siniraan pala ako ng kapwa Pinay ko doon. Ngayon, nung bumalik na ako sa agency, sinabi sa akin doon ng, ng sekretary yata yun na ibang lahi, sabi niya sa akin, siniraan daw, may sinabi daw yata yung Pinay sa amo ko kaya binalik ako. Hindi ko alam kung anong sinabi, ma'am. Ngayon, ito naman sa pang-apat ko, ma'am, nagreklamo ako. Una kong kinausap yung amo kong babae. Sabi ko, madam, nang gusto kita makausap, pabalik ako ng agency. Sabi ko, kasi hindi ko kaya mag, ano, magplantsa. Sabi ko nang gano'n. Kasi yung katawan ko mismo ang
Ma'am, linawin lang natin, ma'am, yung sa plancha. H- hindi niyo po kayang magplansya? Hindi po kayo marunong?
kaya ko po magplantsa, ma'am. Kaso lang, tiniis ko yun, ma'am. Nung unang dating ko doon, ma'am, anim na basket yung pinalansa ko. Kinaya ko yun, ma'am. Kasi gusto ko talaga ng trabaho. Kinaya ko yun, ma'am. Tsaka tinawagan ako, tinawagan ko si Ma'am Lochi na ipadala yung pera ko sa mga anak ko sa pangatlong amo ko na na sahod kasi hinold nila yung sahod ko. Kasi sabi nila, pag nag-okay ka na dyan sa amo mo, saka na lang ibigay namin yung sahod mo at ipadala sa mga pamilya mo. Kaya nag, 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 nag Tumawag ako kay Ma'am Lochi na okay na ako, kaya pwede na ipadala yung sahod ko. Tapos mga ilang araw, ma'am, siguro mga five days, ano, hindi ko naman sinasadya, ma'am, na ang katawan ko bibigay doon sa plansa na yun. Bigla na lang nangatog ang buong katawan ko at nanigas yung kamay ko. Kaya sabi ko, pasma ito.
Ma'am Arlene, no, nabanggit niyo po kanina, nasa accommodation na si, si Joanna at i- ibabalik na siya sa Pilipinas.
Yes po.
Tama po ba?
Yes po. Hindi na po siya hahanapan ng employer. Papauwiin na po siya kasi nakaapat na nga po. Ah, hindi na po kami magpupurso na even gusto niya pa pong magtrabaho, hindi na po kami magbibigay ng next employer.
Ito po ay na-coordinate na mismo po, no? Diyan sa kanyang Philippine Recruitment Agency, natawagan na po sila. And then ito pong ating ah, O W A Qatar po ay alam na rin po itong kaso na to. At nag-report na rin sa amin pati po yung aming O W A Qatar at sinabi nga po, we are confirming na nasa ah, Foreign Recruitment Agency accommodation na po ngayon si Jonah. At ah, bukas po ay pupunta sila sa M W O po Qatar para for the settlement. Ibig sabihin po ng final settlement, kung may mga unpaid salary pa siya or other claims, at kung may nararamdaman pa po siya, so syempre bago po siya pauwiin, Attorney J B, ay dahil may insurance naman po yan eh. So kung ah, gusto niya po na maipa-check up po muna siya, no, para at least dyan libre at merong insurance. Pero kung ang kagustuhan niya ay mapauwi kagad, narinig naman po natin yung sinabi ng agency at yun din ang uh, report nila sa amin na uh, papatikitan na nila si Jonah pauwi ng Pilipinas. And of course, Attorney J B, we will uh, monitor naman yung kanyang pag-uwi and we will also be assisting her dito po pagdating niya po rito sa N A I A.
Para po sa partner ko, kalma lang. Hindi naman kita pabayaan. Alam ko na sixteen nagsasabi ka na sa akin na punta ka ng Raffy Tulfo, tulungan kita. Salamat. Uh, thank you, sir, dahil po nasikaso po siya. At sa mga andyan po na ano, handang tumulong po sa ibang O F W na nangangailangan po. Maraming salamat po.
Na.
Happy Mansare.
Mm.
Love.
Oh yeah.
Love you. Yeah. Take care dyan. Thank you po.
Happy birthday, love. Thank you. Thank you, tinulungan mo ako.
Salamat po.